Mao to nga nitabang sila sa amoa. Kanang ulawon pa siya nga time niya. Sa mukaon pod siya, dili man pod ingon nga tawag aning arte kay gaan nimo og sudan katong among ang sudan o perminto manok man, halos perminti manok. Mo to gaan ako kwiksaw sabaw. Ino kaon po siya sabaw kwiksaw. Nya gaan ginununan, kaon po siya ginunan, inununan murag duha ka, murag pila ka o panihapon sige itong inununan, murag baho-baho ra kaon man pod. Amo mga eh wa man jud may plato ay kay ang kwanto supot man o sinupot-supot yun na magkaon mi. So magkaon mi, tabi lang. Kato nga time wa ko nagdahom pod nga sila da ito. Ako si Welvic Helborion, as Chris Dito from Davao Firefighters Rescue Services. Mao na akong Istoryang Duterte. Since 2008 ko nagsugod sa rescue, sa isip usa ka volunteer sa amo ang jud mag-respond sa halos kung naa lang juy opportunity o nami budget na makatabang sa mua sa una nga panahon, kato nga mga panahon na. Bisan pag wala dili Yolanda o madto jud mi, motabang jud mi basta wag nalay budget. Ang budget mo jud ang problema jud namo. Kaya mo ang fire chief pod usa ra pod ka simple nga tao pod. Sa bagong Yolanda, full force jud ta mi mga to, pero kapos mi sa financing, kulang pod, kinahanglan mi mo upgrade sa mga gamit. Ang ipadala jud unta to i-force nga team unta abot og 30 ka tawo. Galing kulang mi sa kwarta, mao to nga 7 ra jud mi ka tawo gipadala sa bagyong Yolanda. Usa ko adto. Usa pod nakita pod nako to nga post nga nag-viral nga picture, natingala ko na siya ka nigawas ni nga operation, dugay naman ni about kang Mayor Baste. Sa katong mga panahon na jud, wa jud ko kaila sa iyaha. Ni kalit ra sila duol sa mua pag abot na mo sa Tacloban. Kalit ra siya duol nga gusto sila motabang. Pag approach na sa mua, naabot sila sa RTC ground, katong murag plaza didto nga among gitambayan kay mura man to'y area nga matambayan. Ni approach siya sa mua nga, "Sir, pwede ba ni mo sabay siya operasyon?" Ang mismo jud nang adto permero si Andre kung pwede ba musabay sa mong team kay didto na daw sila sa kanang murag city disaster didto. "Sir, kinahanglan mo na mo'y kuyugan nga team para na mo makauban." Mao to nga nakit-an mo nila nga taga Davao kay naman jud may lugo nga taga Davao. Ug ni approach si Mayor Baste nga pwede ba ni ko nga way problema basta mosugot lang amo ang team leader. To nga time wala po ko nag Nag-expect nga siya di anak kamanghuran nga anak ni Duterte pod. Wa jud ko nag-expect. Karon pa man namo siya nahibaw-an nga mayor, karon pa nga panahon na kay nahibaw-an jud namo panahon na nga sa mga Duterte, si Rodrigo Roa Duterte among idol ug iyang anak nga si Sara Duterte nga mayor pod ug iyang igsoon nga si Paulo, Congressman Paulo Duterte. Nagduha pa jud ko og dawat sila kay naa may protocol. Kay kato man gud nga that time man gud, kinahanglan pa jud og ang musabay na training. Nya usa pa gani nga that time mga unmi tago-tago. Sulod sa taguan mi sulod sa ambulance kay kung mukaon ka nga sa gawas, ilugan kasi ang pagkaon tungod kay hirap pa ka sa pagkaon nya ang pagkaon pud limited. Ranasan jud namo nga mutago mukaon, dili pataka og kaon sa lamisa. Mangaon mi sa likod sa CR o likod sa gym para lang makatago sa mga tao nga that time. Igir mo sila mutabang motog sige, gusto man jud ka mo try kay ang ilaha gikan man kung pangutan ko sa ilaha manggod, gikan daw sila og outing sa gawas niya, naabot daw sila dire kay stranded. Mo to nga ana sila nga mo gusto jud sila mo tabang kay naa naman daw sila dire, di sila kauli. Mao to nga nitabang sila sa moa, kuyog jud operation without knowing nga si mayor da ito kay kadto jud nga time manggod kanang ulawon pa siya nga time niya. Tan-aw pud nako ni mayor, balag masuko ka mayor, mura mo kag tambay ra jud. <laughs> Lagi just noon, mura jud siya tambay lang kay kung siyang picture bangason, long hair lang nga kuan. Diha ra magay ko kuan nga si Baste jud di ay ni nga kuan sa paggawas, pag viral na sa picture niya. Sa mukaon pod siya, dili man pod ingon nga tawag aning arte kay gaan nimo og sudan katong among ang sudan o perminto manok man, halos perminti manok mo to. Gaan ako quick saw sabaw ino, kaon po siya sabaw quick saw nya. Gaan ginununan, kaon po siya ginunan inununan, murag duha ka, murag pila ka o panihapon siya itong inununan, murag baho-baho ra kaon man pod. Amo mga eh wa man jud may plato ay kay ang kwanto supot man o sinupot-supot yun naman kaon mi. So magkaon mi tabi lang. Kato nga time wa ko nagdahom pod nga sila da ito katong kauban niya nga bubuon ana picture naka blue shirt kato mo grabe katabian si Sir Baste Mang Mayor Baste Manggod. Halos di may istorya, ulawon ba, pero ang gusto lang jud niya nga mukuan lang, mutabang lang, mo ang gusto. Siya may maguna-una pa gani og kanang makita dali ra kitag patay. <laughs> Ah, siya, napatay nito Brando siya. O sige, ano to da, tanawa kung i-clear sa area, i-plaster kay mutingog ra pod siya kung imong Pangutanon kung muingon nga kinahanglan kag tabang, mutabang ra pa. Usay gani mudritso rag arsa kani atong unahang arsa o kani siya ma-declare siya na arsahon ba nato ni. So nga oh, arsahon to na, pero mangita sa tag kanang sudlanan iyang sa ating kauban si Sir Andre, sabay sila palo pod sa akong mga kauban, dalag sinso sila ang ipadala namo. Ang giingon namo, instruction namo sila nga ang inyong buhaton, di lang kung pa-operate og mga senso o sa mga kuan, inyong mga gamit, kuan lang jud ng arsa or kung naay tawag aning putlo na para ng mga kahoy-kahoy, kami lang sa mutira. Ang patay, bit-bito para mo dapo sa kalsada. Magsigir mo baktas-baktas. Magpangita sa tao kay ang truck, diha naman ang truck inig kuan na tawag anang maghakot nas patay. Kaana gani ko nga kaya pa ka nato ni nga wa pa man tay paniudto. Mingon siya, "Okay, kaya," mga na siya, "Kaya pa man, sir, kaya pa, kaya pa." Bago sila ni kuan jud ni lakaw, nananghid sila sa mga tarong na gusto pa na mo mutabang pero limited na medyo mis gamit. Yeah. Di man ka basta-basta laba-laba dito. Maglaba ka to, lagbit man kawaton. <laughs> Oh, ang ingon sa "Sir, madto na mi, sir, kay tawag aning limited na po, wala na jud may masuot na jud." Na ana siya, kani mo magamit, sir, di mo madala, ibilin mo sa ilang mga gamit di pang bilin. Short Sir Andre, although ang short Sir Andre nas kuha kang Sir Baste, di man guno ko musot kay dako mo siya nga time gud. Makapanghambog kong sarili nga kaning tawhana nga nakuyog yun ako operasyon na dili siya pud ingon nga maldito, kanang simple na jud siya nga tao. Di man pud siya naghambog, wa po siya nanghambog nga anak na ay siya nami, wa po siya nanghambog, wa siya nagwadyo siya paila. Kato nga time siguro kung nakaila lang siguro, kung pa-picture siguro ko kang Señor Baste, kung kaila pa lang ko, magpa-picture ko to siguro eh, kay tagsara mo ta picture og mayor man gud. Tinuod lang kung nakaila lang ko jud, nagpa-picture mo kay wa gyud mi picture niya kay wa mo kailan jud niya. Kay duha ra jud akong nailhan at tulo ra jud nailhan naka Duterte. Sa kang Sir Baste Mayor, nagpasalamat pud ko nga nakauban ta ka sa rescue bisan pa nga wa man ka nagpaila. Salamat ko, sir, nga nakauban jud ta nako ikapanghambog nakuyog ta pero wala ko'y picture nimo. Salamat po ko sa imong pagdala sa Davao nga tawag aning nakakuhaan ng mga maldito. Dako na kay ng tabang para mga Dabawenyo na ang peace and order jud. Although ga karon murag ipit ta.
Ug sa pamilya Duterte, salamat jud nga kamo nga ningkamot nga ang taga Davao maging mauswagon ug maglimpyo ug matinahuron. Ug kami mga Dabawenyo, amo jud yung magsikap jud mi nga di mi makasala. Ug usa pa nga hinaot ko nga si labi na si Tatay Digong nga makabalik pa jud sa pagka-mayor puhon pod. Sa Duterte family, dako ko sila gibuhat og kasaban sa Davao nga pagdumala. Ako si Welvic Helborion, as Chris Dito from Davao Firefighters Rescue Services. Mao na akong Istoryang Duterte.